There!
Ate! Ate! Ate, mainit!
Ang alang!
Faster, ate! Faster! Alam, bagal naman ni ate.
Ay.
Ba't hindi nyo niyaya nga tingki?
Yan! Malayo na! Mami, ano kaya? Ay!
Game. Patingin muna. Ala!
Ano yun? Ba't di ka naligo? Oh, kaganda ng kuha na.
Sian. Sian, you're so epal!
Gandahan mo. Gaya.
Ano? Tabi.
Hindi parang ano against the light. Dini, dini ka against the light. Ano?
Hindi naman! Try muna, try.
Try, try.
Gandahan mo naman.
Wait lang. Alo? One, two, three. One, two, three. One, two, three. One. Yan na lang. <laughs>
Angel. Oh, against the light.
Oh, di na na. <laughs> Di na, di na. Oh, di na. Kabila!
Dini naman.
Kabila, kabila. Di yan naman, di yan, di yan.
Hindi. Ah, di na yung maliwanag. Ah.
Ayan!
Yan, tayo na.
One, two, three. <laughs> Tama dahil.
Hindi
Ba't madilim?
Mas madilim pa nga dyan, mami. Baka dito.
Saan maliwanag?
Mami, try nga natin. Dito kayo.
Hindi gagabihin mo.
Yung eh, ano mo.
Ah. Tama.
Mami, pula.
Ako, ako.
Ah, kaming dalawa. Na Angel.
Okay. Okay, okay.
Tay.
Ayan, ikaw ganda-ganda eh.
Tayo muna.
Dali na.
Ang tatay, ay, ang tatay!
Tayo muna. Naku, yung damit ng mama. <laughs> Okay, okay, okay. Ha?
Ah. Oo. Yan, yan. Oh, one, One, two, three.
Mm.
One, two.
Ay, tignan nga.
Patingin.
Kisay na kisay ka.
Akin na tata. Akin na tataas kong brightness.
Eh, na, diyan ko na nakuha. Hindi mo, wag mong itaas ang bright,
Tataas ko na. Ayusin ko na.
Ganda ng ano mo.
wag mong itaas ang brightness. Naka-portrait ka, natural light.
Ay, ano ba yan?
Galingan mo.
Ah. Yun na yung aking,
One. <laughs> One, two, three. Oh.
Ano?
Oh.